So yun lang guys, uh, uh, base sa vlog natin ay uh, kung anong napapansin ko sa motor ay yun lang yung may papabahagi ko sa inyo sa video na. Hindi ka bibitinin nito guys kasi napakalakas ng makina nito. Pero yan, pakita ko rin yung mga kinabit-kabit dito, no? So yan, naka-quick throttle siya. Then pagdating naman sa mga braking system nito, plate niya sarap ang laki. Then naka-shifter siya na R C B yan guys, naka R C B siya. Yung Raider one fifty talagang nakakangawit, no? Kumpara dun sa mga automatic na motor, talagang nakakangawit siya. So ramdam na ramdam mo yun kasi yung body position mo talaga nakayuko kang ganyan. Diba? Ang lakas. Okay guys, for today's video ay uh, manual muna tayo ngayon. So makikita nyo ay yung gamit nating motor ngayon ay itong Raider one fifty. So ano nga bang meron sa Raider one fifty na to, no? So panoorin nyo yung video natin hanggang sa huli kung malalaman nyo kung saan galing tong Raider na to. So hindi naman nabago sa akin guys yung Raider one fifty kasi dati naman na ma-, may Raider yung utol ko, kaya ma-, hindi naman siya ganun kahirap i-drive. Kaya ayun, susubukan natin ulit mag-drive <laughs> ng Raider one fifty. So tagal din akong di nakahawak ng ganitong motor. So ito muna yung ating motor ngayong araw na to. So samahan nyo ako <laughs> guys. Uh, magra-rides tayo gamit tong motor na to. So pakita ko lang yung mga konting specs ng Raider na to. So first time ko mag-vlog ng ganito gamit ang Raider kasi. So nakakangawit nga lang. So ayan, baba muna tayo, pakita ko. So ayan guys, yung tsura ng Raider one fifty. Yan. Uh, reborn siya guys, yung Raider one fifty na to. So ayan, napakaangas. So try natin i-drive. So hindi ko alam kung paano ko ilalagay itong cellphone natin sa ano, kasi wala tayong lalagyanan. Baka wala tayong audio mamaya. So tara, samahan nyo muna ako. So sana hindi mamatay yung record natin, no? Kasi nga, naka-record tayo sa cellphone. Go! Daming dumadaan dito.
Napakasarap ng tunog ng Raider one fifty talaga. So hindi first time guys, no? Hindi ako first time na humawak ng Raider kasi dati namang may Raider yung utol ko, kaya hindi na bago sa atin to. So sa video natin guys, walang top, so walang top speed dito ha. Baka mag-expect kayo ng top, top speed. So papakita ko lang anong mga meron dito sa Raider one fifty na to. Talaga nga namang pinagkakaguluhan to sa um, Facebook. Yung mga white cams, white cams silang nalalaman, tsaka black cams, no. Sheesh, lakas. Uh, base sa vlog natin ay yung mga kung anong napapansin sa na kung anong napapansin ko sa motor ay yun lang yung may papabahagi ko sa inyo sa video na to, kasi hindi naman tayo araw-araw gumagamit ng motor na to. So papasadahan lang natin kung ano meron sa Raider one fifty. Sarap ng tunog. Ang napakasarap. So yun nga lang guys, so unang pansin ko pa lang dito sa mga Raider na one fifty na to, talagang nakakangawit siya sa long ride. So dahil uh, user tayo ng automatic, so talagang relax nga naman kapag automatic yung gamit mo. So kumpara dito sa Raider one fifty, talagang nakakangawit kasi yung position natin dito guys, talagang nakayuko tayo. Yukong-yuko yung ating katawan kasi nga yung position nito is talagang pangkarera. Maporma, pero pagdating sa long ride, naku po, hindi pwede sa may mga may edad na kasi masakit sa likuran. Pero guys, pagdating sa takbuhan, naku po, hindi tayo mabibitin nito. So yun, oh, Raider carb din lang. Hindi ka bibitinin nito guys kasi napakalakas ng makina nito. So uh, one hundred fifty c c siya, four valves, pero sobrang lakas ng makina. six ta. So yun guys, six ta nga pala itong Raider one fifty carb, no. So maraming review na to sa YouTube. So yung atin ay ano lang, uh, pasadahan lang natin kasi uh, para maibang content naman tayo, hindi yung purong motor natin. So dito naman tayo ngayon sa Raider one fifty. So hanap tayo ng pwesto, hinto tayo. Dito tayo malino, malilim. Tambay muna tayo dito. Pasadahan ko lang kayo about dito sa Raider.
Yeah, hirap stand nito eh. Right. So ayun guys, yung gamit nating Raider one fifty. So itong Raider one fifty na to guys ay hindi atin, no. So itong Raider one fifty na to ay sa utol ko. So yan na, uh, bali nakipag-swap muna ako ng motor kasi gusto kong matry yung uh, Raider one fifty kung paano nga ba yung pakiramdam ng naka-Raider. So dito sa Raider one fifty talagang hindi kanya bibitinin guys. Kasi nga napakaganda. Napakaganda ng performance, ang lakas ng makina. Pero no, uh, medyo malakas siya sa gas kasi nga four valve to, then one hundred fifty c c, kaya medyo malakas to sa gasolina. Pero ayan guys, pakita ko rin yung mga kinabit-kabit dito, no. So ayan, naka quick throttle siya. Yan, naka domino. Then itong kanyang hose dito sa brake. Then naka rim set din pala to. Naka rim set yan. Naka rim set siya ng ano bang tatak nitong rim nito? Naka S D R siya guys na rim. Then pagdating naman sa mga braking system nito, yan, napapansin nyo ang laki, no? Sarap ang laki. Then naka-shifter siya na R C B yan guys. Naka R C B siya. Then naka-buta disc pala dito sa likod, oh. Yan. Pang show talaga to, buta disc. Init. Then naka-rim set din yung kanyang uh, yung kanyang hub. Mukhang uh, C N C yung kulay ng hub niya. Then yung kanyang kaha guys, mapapansin nyo reborn, no. Yan. Ikutan lang natin. So ayan. So yung motor na to guys, hindi sa atin, no. So sa utol ko yan kasi nga, nakipaghiraman muna ako ng motor para matest ride din natin yung kung gaano kalakas ang Raider one fifty kasi nga talagang nagtitrending to ngayon sa Facebook kasi dahil sa mga concept-concept na Thai, ganun, Malaysian concept. So isa, isa ito sa uh, pinakapopular ngayon na motor dito sa Pilipinas. So swerte tayo dahil nagkaroon tayo ng pagkakataon para matest ride ang Raider one fifty at may vlog natin, no. So medyo nakakapanibago lang guys kasi nga yung Raider one fifty talagang nakakangawit, no, kumpara dun sa mga automatic na motor. Talagang nakakangawit siya. So ramdam na ramdam mo yun kasi yung body position mo talaga nakayuko kang ganyan, tas yung paa mo, lalo na't naka-shifter to, yan, no? Naka-shifter siya. Ngawit talaga, ngawit. So tara, andarin na natin. Let's go. So walang starter. Sila, sira pala yung starter nito. Kaganda lang sa Raider guys, talagang pagdating sa performance nito, hindi ka bibitinin nito. So wala lang tayong top speed, top speed guys, kaya hindi naman sa atin to. Sa utol ko to. Siyempre, kung gaano niya iniingatan, dapat ganun din natin ingatan kasi hiram lang naman natin, hindi naman natin. So anytime naman pwede nating hiramin sa kanya to daw. Basta palit kami ng motor.
Diba? Ang lakas. Ito talaga yung mga nagugustuhan ng mga uh, nagbi-build sa motor na to kasi sobrang lakas ng makina. Then bukod doon, napakaangas tignan. So meron tong mas bagong version, yung Raider F I. So mas malupit na naman yon. So sana mabigyan din tayo ng pagkakataon para makapag-review ng uh, Raider F I. So itong Raider na to guys ay pasadahan lang naman natin, din natin siya ipo-full review kasi hindi naman ako ganun ka maalam sa mga parts ng Raider kasi hindi naman ako Raider user, alam nyo naman guys. Uh, automatic user tayo, no. So hindi tayo ganun kaalam, kaya yung mga nakikita ko lang sa motor na to, yun lang yung mai-review ko sa inyo dito sa vlog natin. So ayun, shout out nga pala sa utol ko, no. So ayan, kinuha natin kanina dun sa bahay. Shout out kasi pinahiram niya tayo ng kanyang motor. So kailan niya lang uh, nabili itong ano to guys, itong uh, itong Raider na to, kailan niya lang nabili. So mukhang maalaga naman yung dating may-ari. So isa din lang, isa din to sa gusto kong motor, Raider talaga. Kaso wala tayong <laughs> budget para pambili. Kaya pagtiyagaan muna natin yung motor natin. So meron naman na kay utol, hiram-hiram na lang kung may ano, kung available yung motor na to. Yun, no? Yun talaga unique sa Raider eh, yung tunog ng kanyang carb, no? Talagang yung parang humahagok yung carb niya. So, ramdam mo na talagang powerful yung makina ng Raider. Kasi nga sa tunog pa lang, unique na unique talaga yung tunog nito. Kahit malayo pa lang to guys, maririnig mo talaga kapag bumibirit ang isang Raider one fifty. Talagang alam na alam mo na kung anong klaseng motor yung paparating. So yung motor pala natin guys, uh, nandun muna kay Utol. So bali, pinark ko muna doon. Hiraman muna kami para may review ko yung motor niya. So ayan. So ayan. So ang Raider nga pala guys is one down five up. Kaya medyo mahirap i-release yung kanyang primera kung hindi ka talaga tunay na Raider user, no. So hindi mo malalaman kung paano talaga i-release. Kasi nga one down five up. Pero yung last na release naman nito sa dun sa pagprimera na half lang para may neutral mo siya. So ayun.
So ayun guys, abangan nyo no, sa susunod na vlog natin. So baka mahiram ulit natin to, o i-ride natin, subukan natin i-ride. So follow nyo din pala, follow nyo din pala guys yung kanyang page. So makikita nyo palagi tong motor na to. Yan. Shout out sa utol ko yan. Buwa muna tayo saglit. So, so sarap. Dito ako madalas mag-review guys kasi napakaganda ng view dito at saka malamig pa. So ayan. Dito muna tayo, relax relax lang tayo dito. So hindi ko alam guys kung anong model tong ano to, hindi ko natanong kanina eh kasi kakabili lang lahat tong ano na to, Raider na to. So ayan, yung setup niya. So yung mga naka-setup dyan ay dati na yan guys. Nabili niya ng ganyan yan. Niya, wala na siyang binago dyan. So may clearance pen dito, tinanggal niya lang kasi inayos niya yung mga, uh, mga konting problema. So all goods naman na. Yan, stock pipe pa lang. Then naka-rim set lang. Then gusto niya atang magbalik ito ng ano eh, ng kutres kasi tal- talagang ngalay itong ano eh, shifter talaga. So ngayon lang ako nakapag-drive ulit ng naka-shifter, talaga nakakangalay. Ah, hindi siya ano, magandang ilong ride pag ganito. Nakakangalay. Alright. So yun guys, hanggang dito lang siguro yung ating video. So abangan nyo kung meron tayong pagkakataon at may time tayo para makapag-rides gamit tong ano nito, uh, motor na to. So abangan nyo dito sa vlog natin. So again, maraming salamat sa panonood. Ride safe and peace out. Let's go, tara na.
Seventy-five years later.